Thank you. Basta kami, ano kami, willing to act kami, but I will want yung real life uh, ground level ano ninyo, experience ng C H R. Okay. So okay, next in line, next in line to ask questions, and I hope.
Mister Chair, uh, may I, kunti lang, uh, total, pam-, pam-, paminsan-minsan lang ito.
Ah, yes, Mister President, yes. Uh, go ahead, go ahead.
<clears throat> Uh, uh, pardon my strip set to, to may, may sore throat ako. So, I may, baka, I'm, I do not mean to be disrespectful, pero
Hey, go ahead, sir, go ahead.
Makati na yung uh, strep to, may pakinggan lang ho ninyo ako. Total, tinawag lang naman ninyo ako. Uh, pakinggan ninyo yung kunting kwento ko. The human side. The human side sa misery ng drugs. Alam mo, mayor ako. Halos lahat ng problema ng, alam mo, ikaw, alam mo rin, Mister Chairman, alam mo yan. Yung may isang nanay pupunta ng Middle East. Yung iba, maswerte. Yung iba naman, malas. But usually, they are treated as slaves. Alam mo yung mga countries na yan, ang pagtingin kasi nila sa mga nagsilbi sa kanila, they, they, they are not even treated as servants. Almost ang tratamento nila as slaves. Itong nanay na ito, nagtrabaho ng apat na taon sa labas. She keeps on remitting money to the family, hoping that yung pera niya, pinapadala niya doon sa asawa niya, uh, maibigay doon sa mga anak para sa pag-aral ng mga bata at uh, for the upkeep. Ang isang experience ko, ang nanay na talagang.